Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Na may nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre ang ganda ng ating tatalakay ngayon at about ito sa mag-asawa mga kasawi. Ano ang tatlong rason na bakit mahalaga na mahuli nyo ang kahinaan ng isang babae? So ang una na dapat gawin mga kasawi na napaka-importante, syempre alam ninyo kung paano kayo i-intro. Alam nyo ba sa mga kababaihan kasi kapag ka once na nalaman ninyo ang kahinaan ng isang babae ay malalaman nyo na kung paano kayo i-intro sa kanyang mga asawa or jowa. Kasi napaka-importante yun na bala para naman mas, ayan, ma-appreciate ng isang babae kapag once na inaalam mo ang kanyang kahinaan. So syempre, sino ba naman yung mga kababaihan kapag once na nag-effort ang isang lalaki sa kanila ay talagang maiinlove ito, lalo kapag ka once na nalaman mo ang kanyang kahinaan sa kanyang sarili mga kasawi. Ayan yung ating una na pinaka-importante mga kasawi. Ang pangalawa mga kasawi ay paligayahin si misis kahit na minsan ay walang kapalit. Alam nyo ba, napaka-importante sa mga kababaihan na minsan kahit na alam ninyo na walang maibibigay sa inyong kapalit si misis, kailangan ay marunong kayong magbigay sa inyong mga asawa. Hindi lang yung kayo ng kayo ang pagsisilbihan. Hindi porket lalaki kayo ay kayo ng kayo ang masusunod. Hindi dapat ganun mga kasawi. Kailangan sa mga kalalakihan, kahit na walang kapalit si misis na binibigay sa inyo, kailangan mag-effort ka kung paano mapasaya si misis, kung paano ma-surprise si misis. Kasi napaka-importante yon sa mga kababaihan kapag ka inaalam mo ang kanilang kahinaan, kasi dagdag puntos yon sa mga kalalakihan kapag once na eto yung iyong ginawang effort mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa. Ang pangatlo mga kasawi, ito ang pinaka-importante sa mag-asawa. Huwag na huwag bibitinin si misis pagdating sa kama. Alam nyo ba mga kasawi, kapag once si misis ay satisfied ito sa kama at talagang ginawa ng isang lalaki na napaligaya siya, alam nyo ba ang ganda ng gising, ang ganda ng samod ni misis, lahat ng iuutos mo, lahat ng gagawin mo, kapag once na ito ay nasatisfied si misis, alam nyo ba matutuwa ito sa'yo. Talagang papasalamatan ka nito dahil syempre ikaw ba naman nagsilbi ka sa iyong asawa, napasaya mo siya, lahat ng performance ay binigay mo sa iyong asawa. Aba naman, sino ba naman yung mga misis na talagang hindi matutuwa, talagang hindi ma-appreciate yung ginawa ninyo pagdating sa ganito mga kasawi. Masarap na masarap sa pakiramdam kapag once na talaga sila ay sobrang satisfaction pagdating sa kama mga kasawi. Kasi may mga kababaihan na ito yung kanilang kahinaan pagdating dito. May mga babae naman na nakokontento lang kung ano ang performance na binibigay ni mister mga kasawi.
Ayan yung ating pangatlo. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Napaka-importante kasi na alamin ninyo kung ano yung mga kahinaan ng inyong mga asawa pagdating dito mga kasawi. Syempre, kung ano yung kahinaan niya, yun yung gawin mo. Kung ano yung kahinaan niya, eto yung gagawan mo ng effort para naman mapasaya si Missus, mapasurprise si Missus at higit sa lahat, syempre kapag once na etong ginawa ninyo sa inyong mga asawa, alam nyo ba ang sarap sa feeling na bilang babae na talagang nag-e-effort kayo para mapasaya nyo kami, para masatisfied nyo kami mga kasawi kapag ka eto ang ginawa ng isang lalaki sa isang babae mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.